Ayan. Okay.
Ano naman yan? Ba't naka-video ka?
Joke. May joke tayo, joke. Lahat ng sasa lahat ng sasabihin ko, dudugtungan mo na ang lalaki ako.
Lalaki ako.
Yung maayos, sabi mo.
Lalaki ako!
Yung madali ka lang magsalita, game. Yung, yan, ganyan na.
Lalaki ako!
Ganyan yung punto ha. Pumunta ako sa kanto.
Lalaki ako!
Ayusin mo.
Lalaki ako!
Yung maayos, lalaki ako.
Lalaki ako!
Yan. Pumunta ako sa kanto.
Lalaki ako!
Bumili ako ng chicharon.
Lalaki ako!
Nagda bumili rin ako ng alak.
Lalaki ako!
Dinala ko sa may kwarto.
Lalaki ako!
Inaya ko yung mga kaibigan ko.
Lalaki ako!
Pumunta kami sa may isang bar.
Lalaki ako!
May nakainuman kami doon.
Lalaki ako!
Magagandang babae.
Lalaki ako! <laughs> Game.
Yung isang babae doon, nakasama ko sa table.
Lalaki ako, oh. Oh.
Nakasama ko, dapat yung babae na yon, nakasama ko sa kwarto.
Lalaki ako!
Nag-kiss kami.
Lalaki ako!
At may nangyari sa amin.
Lalaki ako!
Pagkakita ko ng kanyang katawan, ang sexy.
Lalaki ako!
At may reaction pa!
Swerte, lalaki ako eh.
Habang nagkikiss kami,
Lalaki ako.
bumulong siya sa akin.
Lalaki ako. <laughs> Ah! Yucks! Yucks! Tangina! Tangina, nakano ako ng lalaki! <laughs> Lalaki pala siya!
Hindi mo na! Hindi mo na!
<laughs> Nagets ko, tanga. Mabilis.
Late lang!
Mab tanga.
Late lang!
Mabilis to sa mga jokes, no?
Wow!
Hindi ako slow.
Lalaki ako! <laughs> Ayun lang, bye.